So, hello guys! Ngayon ay gagawa tayo ng orange juice. Ayan, maganda daw to guys. Meron tayo dito ng orange juice at saka kalamansi. Ayan, galing to sa linang. Gagawin ko siya ng juice. Ayan, cut natin. Tapos may tubig ako dito kalahati. Approve. Ang sarap. Lasang, nalalasahan ko yung kalamansi, yung tamis ng honey. Tapos itong lemon, matamis-tamis siya. Ang sarap. Ano kuya? Lalo na kung ano, masasabi mo, dito ka. Dito ka. Anong lasa? Approve.
Approve.
Masarap. Sige, go away na. Go away. Go away. <laughs> Ayan guys, mas masarap siya kung malamig. Mamaya maglalagay tayo ng yelo. So ayan lang, gayahin nyo to para matikman nyo yung sarap ng juice na ito. Tsaka natural, hindi kagaya ng mga concentrated na binibili nating mga juice. Hindi yun healthy. <laughs> So ayun lang muna for today's video. Bye!